Ay mga kalugit, dumating na ako ng bahay. <coughs> Dumating na ako ng bahay. Ang lakas ng kidlat, my God. So magluto ako ng ulam ngayon. Anong oras na? Good evening, overtime si Mister Ingrown, mga kalugit. So ayan, dito pa kami mga kalugit. Uh, mag-aalas onse na mga kalugit. Alas diyes na mga kalugit. So ayan, dito pa rin kami sa salon. Ang kus ay, pilatik salon. Nahulog. Ay, hulog. Ay, Diyos ko. Nag-gel si madam. Okay ra yan kay ano raman. So ayan mga kalugit, ayan si madam. Mag-hi ka, madam. Nagpa-gel si madam. Nagpa-puts pa. Kapatid ni madam. Nagpa-gel. Ayan, hi. So pagdating ko ng bahay mga kalugit mamaya, magluto pa ako ng sinigang na bangos kasi yun ang paborito ng mga anak ko sa bahay. So ayan, yan ang yung partner ko mga kalugit. Ayan, oh, masipag ang aking partner, oh. Maraming nagsasabi, hindi niya ako pinipirahan dahil may kanya-kanya kami. So nagtatrabaho siya din dito sa aking salon. Every morning siya ang pumupunta dito. At kung may customer, mag-foot spa siya. Nagtutulungan kaming dalawa. Sa mga nagsasabi dyan, I don't care what you say. Ayan si madam. Ayan, nahulog kaming foot spa, ho. Oh. So ayun mga kalugit, shout out everyone. Nag-live pa ako doon mga kalugit. So ayun. Ano ng oras? Alas, alas diyes. Shitty na mga kalugit sa kagabihon. Nagsulod ang auton nga customer kay atong customer manananggal, no? Kay gabi <laughs> siya nagsulod. <laughs> Kay sabi ni madam, uh, hindi daw busy, di ba, dam? Hindi busy si Ma- hindi busy ang salon kapag gabi. So ayun. Laban-laban lang. Ganon talaga ang buhay mga kalugit. Di basta-basta maging yumaman. Kailangan kapag yumaman ka, paghirapan mo. Di ba, madam? Tama ka? Sa mga gusto dyan...
Ambot lang kay wa pa man ko ni dato.
Eh, <laughs> ah, di ba may negosyo ka?
Shabu.
<laughs> Shabu daw nga ano, ng shabu-shabu daw na, na ano, ng turo-turo gud sa mga ano, restaurant. Ayan mga kalugit, o ayan. Sa mga gusto join na mag, di ba gabaligya kayo pang biryani?
Hmm.
Ayan, sa mga gusto join, ayan. Uh, mag-order ng biryani, kontakin nyo lang si Madam. Ano pangalan mo, Madam, sa Facebook? May Facebook page ka? Wala?
Ay, wala. Wala na ako na, hindi na ako ma-open ako sa account.
Ah, ako lang kontakan nyo. So, ayan mga kalugit. So, ayan. Shout out everyone. So, ayun mga kalugit, laban lang. Papakita natin ating partner nag-foot spa siya mga kalugit, no? Ayun, no, perfect kayo siya. Oh. Ah! Oh, foot spa mo more. Ayan. Okay ka lang, love?
Okay lang.
Laban lang. Pagdating sa bahay mga kalugit, magluto pa og sudan. So ayan, papakita ko sa inyo later kung paano magluto si Mister Ingrown. So makakaon kami mga kalugit, I think mga alas dose po kami mag ano mag mag-dinner.
Dinner.
So naghahintay ng mga mga anak ko doon sa buha, sa bahay mga kalugit, no, kasi ano ng oras. So ayan, mayroon po tayong viewers diyan, one hundred thirty-four. So ayan, magmas tayo mga kalugit kasi magtabog-tabog ang laway taba. So ayan, pakikita namin sa iyo later mga kalugit sa among pagluto.
Mga kalugit, tapos na mga kalugit. Ayan. Nag-aayos na kami dahil pauwi na kami. Kasi gutom na aketch. Ayan mga kalugit, arrange namin yung mga gamit namin na inayusan ng aking partner. So ayan. Laban-laban na tayo sa buhay mga kalugit. Hindi basta-basta yayaman tayo. Kailangan natin tiyagaan lahat ng bagay. Yan oh. Kung gusto mong yumaman, pagsipa, sikapin mo ang lahat ng katotohanan. So ayun, laban. Duma, murag tik-tik ta ba? Huwag man na sila. Mga kalugit. Thank you so much. Magluto pa ako ng ulam mga kalugit. The time is alas diyes twenty-four ng gabi. Yan. So ayan. See you later, magluto pa ako. Papakita ko sa inyo. Pero may tricycle. Ay mga kalugit, dumating na ako ng bahay. <coughs> Dumating na ako ng bahay. Ang lakas ng kidlat, my God. So magluto ako ng ulam ngayon. Anong oras na?
Napakaon mo iro. Ayan. Ayo, diri. So, ayan. Gigisahin na natin ang... Uy, kala. Ayan mga kalugit. Klaro kayo? Huh. So, maluto tayo mga kalugit. Ay, ano na oras? Mag alas onse na, my God. Kung alas ten na twenty-four, galing ako pa ng work. So, magluto pa ako. Kasi itong mga bata na ito, hindi marunong magluto. Gigisahin natin. Para perfect. Klaro na rin.
Mm.
Ay, bulat na dolbo. Ay, bulat. Hmm. Kabalo ko ni slice sabi. Hmm. Slanting lang. Kusog kaya ang makidlat. Ako tubig na. Try ko. Grabe ang kidlat, my God. Luya. So nagluto ko gina ng umaga o daing. Pwede ka mo nagkaon ni?
Nagkaon eh, sige.
Lami, dili.
Lami.
Hmm. Ayan mga kalugit, oh, tingnan mo. Oh. Meron lipstick. Ang kana. Ay, Jesus. Ano ang mo magpakulay ikaw? Hindi pwede magpakulay sa mo madaot imong buhok.
Sige.
Laki! Laki! Lak!
Tulog na to.
Nagkaon siya wala.
Kaon.
Ano siya doon?
Ambot niya raw kita.
Ay, basa mo ni.
Guro. Wala ulan.
Ay, wag maya ha. Hindi na dyan. Ipos sa... Ipos. Ayun mga kaloy, ilagay natin. Gasa na na tangkong. Nugasa na daw na. Makusog sa kidlat ko. Diba? Ganun mga kalugit, si Mister Ingrown. Galing sa work, maluto pa.
Love ko itong bangos niya. Ha? Bangos. Bangos.
Na.
Oh. Lagyan natin ng water. Nagkasaw lang ang tubig. So, yung mga kalugit, see you later. Kalugit, kumukulo na. Ayan. Ilagay natin ang okra. Ay, wait. Ang, um, asa pa ng sinigang? Ay, chicken. Asa ang sinigang, Diri?
Dili to na ko gibutang.
Wala man. Ren! So, ilagay natin ang sinigang. Ganyan. Masim. Wala. Pakita. Sarap. Chuchuran. Ilagay ang okra. Tapos ito. Hindi pa. So, dahil madumi ang kamay, hindi pwede mabasa ang kamay, ikimkitin natin. Ilagay ang gulay, oh. Chuchuran mo. Oh. Ah, perfect! Oh. Lagay natin dito. Ang bangos later na ilagay para hindi masira.
O, diba? Parang kamay ko lang. Kinukutaw lang. O, may laya pa, ho. Hmm? Kailangan magbangos ka mga kalugit. Maliit lang, konti lang ang... Ano oras na? Mag alas onse na mga kalugit. Tapos, ilagay na natin ang
Bangus.
bangos. Para tomorrow may ulam pa rin. Diba? Oh. Wow! Sarap! Perfect! So, ayan. Tatakpan na natin mga kalugit. Bubuksan natin later. Ay, perfect. Sarap. Maasim-asim. <gasps> Mm, perfect. See you later. Bibi ko, ano nangyari dyan? Magsukad na, magkain na tayo. Malapit na maluto ang ulam natin. Ayan, oh. Pak! Bangos! Anong oras na? Alas diyes. Ayan. Diba? Mami, oh. Gaulan. Shh. Ay! Hi, Black White. Apir sa... Apir. Arte man, oy. Gawas, gawas, gawas. Gawas, gawas, gawas. Gawas ito ko. Diyan lang kayo, ah. Huwag ka na papasok. Madumi yung pangapaan nyo, ha. Doon, doon. Ah, kumukulo na. Perfect. Diba? Dami ako eh.
Hello, daw. Lami. Mm, chopstick. Rin. One, one, two, three, go. Ay, luto naming ulam. Rin, magkain na tayo. Kayo nung ulam namin. Wow! Perfect! Oh, chorchori. Oh, dali. Lami ang ulam namin, no? Mm. Mm. Kakain kami ng mag, ano, alas dose ng umaga. <laughs> Midnight na, ano kaming oras. So, ayan. So, hindi na ako magpakita magkaon eh. Hindi na ako magpakita na kumakain ako kasi matagal, ma, matagal ito matapos ang ating video. So, mag-pray muna tayo. Ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Lord, thank you kay Lord sa foods nga gihatag mo, Lord. Thank you sa biyaya, thank you sa grasyang gihatag mo, Lord. I-bless ang pagkaon na sa tubang namon at salamat sa mga income nga gihatag mo sa mua, Lord. Thank you kini nga pagkaon, i-bless ang mga followers, subscriber, mga kapon pamilya, mga igsoon. Thank you, thank you kaayo, Lord, sa tanan. Thank you, Lord. Duga akong pangamuyo, Lord, nga i-bless mo kami sa mga adlaw-adlaw pangangailangan. Thank you, Lord. Duga akong pangamuyo sa ngalan ng Panginoon Jesus. Amen. Ngalan sa Ama, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Thank you, mga kalugit, sa mga nanonood po sa atin. At sana huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin ang notification bell para update kayo di lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye. Serving spoon sa kanon, love. I think pumayat ako. Mm. Mm. Bagag dyan, oy, napaso akong bibig.
Sorry. Di alam mo yung kamot sila.
Wow.
Sorry.
Kita, uy. Pumaso yung bibig ko, mga kalugi. Thank you so much.